Sa videong ito, atin pong tatalakayin ang iba't ibang uri ng masustansyang forages para sa ating mga alagang manok.
Okay, welcome back po mga ka-agri. So ngayon naman po ay mahalaga po ngayon ang ating pag-uusapan, no, patungkol dito sa ano ba ang dapat nating gawin para ma-reduce po natin yung feed cost, no, para sa ating mga manok. Alam naman po natin mga ka-agri na isa sa mga problema po natin in chicken, I mean in raising chicken, is that the feed cost po natin napakamahal. So ang gagawin po natin ngayon, we are going to share with you kung ano ba ang dapat natin gawin ng mga alternative solution para po ma-reduce yung feed cost po natin, no, para sa ating mga manok. Right? So, pero bago po ang lahat mga ka-agri, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po sa ating channel dito sa baba. Alright, so stay tuned.
Ilan sa mga challenges sa pagmamanukan ay ang malaking gastos sa kanilang pagkain o patuka. Maaring umabot ang ating gastos sa commercial na patuka ng 70 to 80% sa kabuuang gastos from day old to harvest. At dahil dito, kinakailangang mag-adapt tayo ng mga teknolohiya na maaaring makatutulong sa pag-reduce ng ating gastos doon sa patuka. Ilan sa mga paraan para ma-reduce po natin ang feed cost ay ang pagkakaroon ng iba't ibang klase ng damo o forages, particularly sa paligid o pastulan ng ating mga alagang manok. May dalawang uri ng damo o forages na dapat nating itanim at paramihin. May tinatawag tayong forage grass na kung saan ay magbibigay ito ng carbohydrates sa katawan ng ating mga manok o bilang source of energy nila. Habang ang isa ay tinatawag na forage legumes o legumes. Itong klaseng forages ay nagtataglay ito ng mataas na protina. Mabuti ito para sa paglaki ng ating mga manok at magsisilbi din itong ulam para sa kanila.
Ito ang mga forage grass na dapat nating itanim sa ating pastulan. Una ay ang carabao grass. Kadalasan natin itong makikita sa ating paligid o bakuran. Hindi ito masyadong lumalaki pero mabilis itong dumami. Pwede rin nating ilagay sa pastulan ang tinatawag na signal grass. Ang signal grass ay mas mataas ito kumpara sa carabao grass. Manipis lang ang mga dahon nito at kumakapal ito ng husto. Kaya kinakailangan na may regular pruning o cutting para ma-maintain po natin ang tamang taas nito at magkakaroon ng maraming panibagong sibol na dahon para sa ating mga alagang manok. May mga matataas at malalaking forage grass din na mainam para sa ating mga alagang manok. Ito ay ang tinatawag na Guinea grass at Napier. Kailangan ilagay ang mga ito sa area na kung saan ay well cultivated at mataba ang lupa. Tandaan po natin na mas masustansya ang isang damo kapag mataba rin ang lupang tinataniman. Mapaparami natin ang mga grasses na ito sa pamamagitan ng kanilang cuttings at stem na may kasamang ugat. Samantala, may iba't ibang klase naman ng forage legumes o yung mga source of protein po natin. May tinatawag tayong mani-manihan na kung saan ay gumagapang Dahon na mainam ipakain doon sa ating mga manok ay ang growing stage ng dahon na kung saan hindi yung masyadong immature o kaya masyadong matured na dahon. May mga damo rin na dapat nating iwasan na mabuhay doon sa ating pastulan. Ito ay ang devilweed or Chromolaena odorata. Iwasan ding mabuhay doon sa pastulan ang tinatawag na Lantana camara. Ang mga ito ay nagtataglay ng toxic compounds na maaaring malason ang ating mga manok.
Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa nursery. So kung saan po ay pinagtuunan po talaga natin na paramihin yung mga damo para po ma-reduce po yung feed cost po natin para sa ating mga free range chicken. Okay? Ngayon po makikita natin meron tayo ditong Indigofera. Okay? Ang mode of production po ng Indigofera is through seeds. So mas mainam na itanim po ito indirectly. So kailangan po natin ipat muna. Okay? Patubuin po natin ng ganito para po talaga masisiguro po natin na ang itatanim po natin ay mabubuhay. Yung mga leguminous tree po natin, pwede nating ilagay doon sa mga boundaries na kung saan po ay hindi siya nakasagabal sa ating mga daily activities. So aside from that, meron din tayong ipil-ipil. So sa ngayon po, ang ipil-ipil po natin ay nilagay din po natin ito ng pot or plastic pot. Dalawa din po ang mode of production ng ipil-ipil. So first, pwede yung mga matured cutting na ng ipil-ipil at pwede rin ang kanilang seeds. So yung Madre de Agua, napakadali lang itong patubuin. Kagaya nito.
Okay. May tinatawag itong buko. So kailangan na mayroong 2 hanggang 3 buko every cutting po natin. So ito po, nagsisimula na siyang mag-emerge ng dahon. Ito po ay ready for planting na. Meron din tayong mga legumes, yung mga cover croppings or mga cover crops po natin. May tinatawag tayong mani-mani or arakis pintoy. Okay? So itong arakis pintoy na ito, ito ang dapat nating itanim doon sa ating bakuran or doon sa ating pastulan before natin ilagay yung mga manok.
Ang iba't ibang masustansyang forages na ating mga nabanggit ay maipakain natin hindi lang sa mga manok, kundi pati na rin sa ating mga alagang baboy, itik, at iba pa. Tamang diskarte lang ang kailangan para maging maunlad ang ating pagmamanukan.
Alright, maraming salamat mga ka-agri. And I hope po ay meron kayong natutunan sa videong ito. I would like also to extend my heartfelt thanks from Tudela, Misamis Occidental, ang Key W Native Chicken Farm.
Alright, so maraming salamat po and God bless.